Ay, Be, magano ka ng merienda? Ilan sila? Dalawa lang.
Op, ikaw na ngayon.
Kaya nga. Manoy, banana cue o ano? Ano gusto nila?
Kuya, ilan daw kayo?
Tatlo kayo, ma'am, kasama driver.
Okay.
Ah, tatlo.
Kuya, ano gusto mo dito?
Ay, putang ina mo, Mari.
Bakit akong pinipicture niyo? Dapat di magkakabit eh, no?
Kaya nga, sila nga. Siya nga.
Kuya! Ano, banana cue, kamote cue?
Pananagi na lang, de.
Ay, nagluluto.
Ikaw, kuya.
Gusto niyo?
Pwede rin, de.
Pwede rin kausap, kuya, ha?
Mahal to!
Tatlo ang anak ko.
Paluto na lang akin.
<laughs> Ay, nagluluto na lang daw sa kanya. Oh, paano ba yan, Manoy?
Anan mo nga ako, man.
Yung nagluluto na lang daw.
Paano yan, Justin? Bibili na ako.
Paano ba yan?
Hindi, okay.
O di okay. Wala na magsasaway sa akin. <laughs> Bibili na daw si papa mo, MJ. Eh, MJ.
Pupunta ako ng ano. <laughs>
Justin. Ano masasabi mo? Okay? Okay lang?
Okay lang.
Okay lang daw. Ano, bibigyan na natin si papa mo?
Hindi.
Oh, hindi pumapayag isa.
Si Justin payag. Oo lang nga.
Ah, huwag na akong videohan.
Pupunta ako lang Tita Yari.
Yay! Yay! So happy.
Mura na ang kuryente.
Meron na yun ngayon.
Ay, hindi, hindi. Props lang yan. Props lang, yung metro.
Meron na ngayon? Oo, bukas na.
Sabi mo ano pa?
Meron na.
Magkakaroon ng baka magsalubong.
Basta nakadiretso sa breaker yan, ma'am.
Baka magsalubong.
Pwede nyo nang buksan yan. Extension lang naman yata yan eh.
Ito.
Uy, baka yung inyo.
Yung breaker kay Manoy, papatay ko.
Oo, magkasasalubong yan.
Oo, baka magsaulo.
Hindi, hindi pa naman nakakabit yun eh.
Extension lang naman yata yan dyan eh.
Hindi pa nakakabit yun.
Ito kaya naka-connect kami.
Nakaano yan? Iwalay yan.
Nag-ano kami dito. Ay, walay ba? Hindi ba nakatap dyan?
Hindi. Iba yan.
Ay, ma'am, may kuryente na to, ma'am.